Mahal kong anak, nais kong malaman mo na magiging maayos ang lahat. Magtiwala ka sa akin. Nakikita ko ang mga alalahanin na bumibigat sa iyong puso at nais kong ipasa mo ang mga ito sa aking mga kamay. Ang iyong pagtitiwala sa akin ang iyong lakas. Ibinigay mo na sa akin ang iyong kamay kaya't hayaang ako ang gagabay sa iyo patungo sa luntiang pastulan. Nais kong tuparin ang pinakamalalim na hangarin ng iyong kaluluwa sa pamamagitan ng banal na pagmamahal, malambing na pangangalaga. Huwag matakot sa mga pagsubok na darating sa iyong buhay. Mananatili kang matatag at hinding-hindi kita pababayaan. Naiintindihan ko na minsan kang nanghina, kaya't kinakausap kita ngayon mula sa aking puso. Mahal kong anak, narito ako kasama mo. Sa halip na maligaw sa kalituhan at kawalan ng pag-asa, magpahinga ka muna kasama ko. Huwag mag-alala tungkol sa di tiyak na hinaharap o sa mga problema ng mundo. Ituon mo ang pansin sa mga bagay na tunay na mahalaga, ang iyong pamilya, ang iyong espiritual na buhay, at ang pag-aalaga sa iyong kaluluwa sa pamamagitan ng aking salita. Manalangin, gumawa ng mabuti, at magpakita ng awa sa mga nagkasala sa iyo, kahit patuloy ka nilang saktan. Ipakita mo sa kanila na ang iyong pagmamahal ay malalim, tulad ng pagbibigay ko ng aking buhay para sa aking mga anak. Handa ka ring ipaglaban ang iyong pamilya para makilala ako, makatanggap ng mga biyaya, at maranasan ang kalayaan. Habang ang mundo ay dumaranas ng kaguluhan at mga balita ng digmaan, huwag tumigil sa pananalangin. Isulat mo ang mga pangalan ng iyong mga mahal sa buhay sa iyong aklat ng panalangin at ibahagi mo sa akin ang iyong mga pag-asa, mga hangarin para sa kanila.
Alam ko na ang kanilang mga buhay at mga iniisip, ngunit nais kong buhayin mo ang iyong pananampalataya upang matutunan mong manalangin para sa mga tunay na mahalaga. Habang ang iba ay nanginginig dahil sa mga palatandaan na kanilang nakikita, ikaw at ang iyong pamilya ay hindi dapat matakot sapagkat hinding-hindi kita iiwan o pababayaan. Maging handa ka. Habang ang iba ay natatakot, makakakita ka ng mga dakilang milagro. Magtiwala ka sa aking salita, walang imposible para sa akin. Mahal kita ng labis at ikinalulugod kong marinig ang iyong pagmamahal para sa akin. Magtiwala ka at ibigay mo sa akin ang iyong kamay sa panahon ng kapighatian. Huwag hayaang maagaw ng mga banta at problema ang iyong kapayapaan at kumpiyansa. May malasakit ako sa iyo kapag nakikita kitang naghihirap. Ang iyong tapat na puso ay nakakaantig sa akin. Sinabi ko na sa iyo dati, pagpapalain kita dahil nais ko. Sabihin mo sa akin na tatanggapin mo ang aking pagpapala at itatangi ito ng may labis na pagmamahal. Tandaan, kahit sa iyong mga sandali ng kalungkutan, hawak kita sa aking palad, tinatakpan ka ng aking banal na balabal. Mahal kita ng buong puso, ikaw ay aking anak. Pagpapalain kita dahil nais ko at dahil tutuparin ko ang aking mga pangako. Lagi kitang kasama, hindi kita iniwan kahit sa panahon ng bagyo. Hindi kita iiwan. Ang aking mga plano ay mas mataas kaysa sayo. Ang aking mga iniisip ay walang hanggan, dadalhin ka nito sa isang destinasyon ng kapayapaan at ligtas na kasaganaan. Maaaring magdala ng mga pagsubok ang buhay, ngunit kung haharapin mo ito ng may pananampalataya at pag-asa, ang iyong buhay ay magbabago. Hanapin mo ako sa umaga, sa buong araw, at bago ka matulog. Lumuhod ka sa akin sapagkat pinahahalagahan ko ang iyong tapat na pagtingin. Maaaring hindi mo makita ngayon, ngunit ang langit ay nagagalak kapag binubuksan mo ang iyong mga labi sa papuri at kapag nananalangin ka ng may pananampalataya, humihiling ng proteksyon laban sa mga sakit at pandemya para sa iyong pamilya, kapag nananalangin kang tiwala na hinding-hindi sila iiwan. Pakinggan mo ang aking tugon, sinasabi ko sa iyo muli, kahit naiwan ka ng buong mundo, hinding-hindi kita iiwan. Kahit na mabigo ka ng mga nag-aangkin na mahal ka nila, mas mahal kita kaysa sa kanila.
Hindi ako nagsisinungaling, hinding-hindi kita bibigyin. Ang iyong pamilya, ang iyong kinabukasan, at ang iyong kalusugan ay nasa aking mga kamay. Pahalagahan, ingatan, at huwag ipagsapalaran ang iyong mga biyaya. Kung ikaw ay tapat sa maliliit na bagay, kung aalagaan mo ang ibinibigay ko sa iyo sa panahon ng pangangailangan, ang aking salita ay nangangako na ang iyong mga biyaya ay dadami at ipagkakaloob ko sa iyo ang mas mahahalagang at walang hanggang mga regalo. Mahal mo ako at pinagpala ka at magiging dakilang pinagpala. Ang iyong matatag na pananampalataya ay naglagay sa iyo sa tamang landas. Nasa tamang landas ka at nais kong manatili kang ganyan. Panatilihin mo ang iyong pansin sa aking mga utos, at hayaang punuin lagi ng aking salita ang iyong pagkatao. Ang iyong paglalakbay ay naging mahirap at naituwid mo ang iyong landas sa lahat ng iyong lakas. Pinapayagan ang isang banal na hangin na punuin ang iyong mga layag. Dahil sa iyong pagbabago ng ugali at sa iyong hangarin para sa pagbabago, narito ako upang pagpalain ka ng higit sa karaniwan. Ang mga salitang naririnig mo ay pinagmumula ng buhay. Ito ang aking paraan ng pagpapakita ng aking pagmamahal at paghawak sa iyong kamay upang magtagumpay ka sa lahat ng iyong mga laban. Pinagpapala kita ng karunungan, pinapalawak ang iyong pangunawa, binabago ang iyong karakter, at binibigyan ka ng malaking pasensya. Binabago ko ang bawat aspeto ng iyong buhay. Binabalot ka ng aking espiritu mula ulo hanggang paa. Hindi ka na maglalakad patungo sa pagkakamali ni magnanais pang magkasala. Hindi ka na magiging madaling mabighani sa mga tukso na minsang nagnakaw sa iyo. Binibigyan kita ng lakas upang makalaya mula sa mga kaugalian na gumapos sa iyong mga iniisip. Mula ngayon, magtutuon ka sa kabutihan, kagandahan, kalinisan, at katarungan. Hindi ka nabibigay sa tukso ng pagtingin, pakikinig, pagsasalita, pagbabasa, o pagbabahagi ng mga paninirang puri at kasinungalingan na nagpaparumi sa iyong isipan at nagpapahina sa iyong puso. Mamamangha ka kung gaano kalaki ang iyong pagbabago at kung gaano ka pinagpala ngayon. Ang mga tao sa paligid mo ay magbibigay galang sa iyo, kakalimutan ang iyong mga nakaraang pagkakamali, at patatawarin ka sa mga maling nagawa mo.
Ibubuhos ko ang saganang biyaya sa iyong kaluluwa, at mula ngayon, magbubukas ang mga bagong pinto na magdadala ng probisyon at kasaganaan sa iyong pamilya. Pinipinong ko ang isang bagong landas para sa iyo, malaya mula sa mga takot at tensyon na dulot ng iyong mga nakaraang pagkakamali. Mamumuhay ka ng payapa, nalulubog sa katahimikan, walang takot o bangungot. Ang aking dugo ay nagpapalaya sa iyo, walang makakapanakit sa iyo gamit ang mga kasinungalingan, pangkukulam, o mga mensahe ng kadiliman. Ikaw ay dalisay sa espiritu, kaluluwa, labi, isipan, at puso. Ito ang gantimpala ko sa mga hindi nag-aalinlangan na ibahagi ang aking salita, na nagsisisi sa kanilang mga pagkakamali, tinatanggap ang aking kapatawaran, pinipiling makinig sa akin, at lumalapit sa aking presensya araw-araw upang tumanggap ng aking pagpapala. Mahal kita, mabubuhay ka at magpapatuloy kang lumaban. Ikaw at ang iyong pamilya ay nasa aking mga kamay at ako ang may huling salita. Ang iyong misyon ay magpatuloy sa kabila ng lahat ng iyong naranasan. Itaas mo ang iyong ulo, pinapahalagahan ang iyong dignidad. Huwag yumuko sa mga kaaway na nais kang pahiyain. Kilalanin mo ako bilang tanging makapangyarihang Diyos, iyong Hari, Panginoon, at Amang Makalangit. Huwag mag-alala tungkol sa hindi tiyak na hinaharap o sa mga problema ng mundo. Mag-pokus sa mga tunay na mahalaga, ang iyong pamilya, ang iyong buhay espiritual, at ang pagpapalago ng iyong kaluluwa sa pamamagitan ng aking salita. Manalangin, gumawa ng mabuti, at ipakita ang awa sa mga nagkasala sa iyo kahit na patuloy silang masama sa iyo. Kung sila ay muling gumawa ng masama, ipakita sa kanila na ang iyong pag-ibig ay malalim, tulad ng aking pag-ibig para sa aking mga anak. Handa kang ipaglaban ang iyong pamilya upang makilala nila ako, makatanggap ng mga pagpapala, at maranasan ang kalayaan. Habang ang mundo ay nagdaraan sa mga kaguluhan at mga usap-usapan ng digmaan, huwag tumigil sa panalangin. Isulat ang mga pangalan ng iyong mga mahal sa buhay sa iyong libro ng mga panalangin at ibahagi sa akin ang iyong mga pag-asa at hangarin para sa kanila.
Alam ko na ang kanilang mga buhay at kaisipan, ngunit nais kong buhayin mo ang iyong pananampalataya upang matutunan mo kung paano manalangin para sa mga tunay na mahalaga. Habang ang iba ay nayayanig sa mga tanda na kanilang nakikita, ikaw at ang iyong pamilya ay hindi dapat matakot dahil hindi kita iiwan o pababayaan. Maghanda ka. Habang ang iba ay nilalamon ng takot, makakakita ka ng mga dakilang himala. Magtiwala ka sa aking salita, walang imposible sa akin. Mahal kita ng malalim at natutuwa ako sa iyong pag-ibig para sa akin. Magtiwala ka sa akin at ibigay ang iyong kamay sa akin sa panahon ng kapighatian. Huwag hayaang nakawin ng mga banta at problema ang iyong kapayapaan at kumpiyansa. May habag ako para sa iyo kapag nakikita kitang nagdurusa. Ang iyong tapat na puso ay gumagalaw sa akin. Tulad ng sinabi ko sa iyo dati, pagpapalain kita dahil nais kong gawin ito. Sabihin mo sa akin na tatanggapin mo ang aking pagpapala at yakapin ito ng may dakilang pag-ibig. Tandaan, kahit sa iyong mga sandali ng kalungkutan, hinahawakan kita sa palad ng aking kamay, tinatakpan ka ng aking banal na mantel. Mahal kita ng buong puso. Ikaw ay aking anak. Pagpapalain kita dahil nais ko at tutuparin ko ang aking mga pangako. Palagi akong nasa iyo, hindi kita iiwan kahit sa panahon ng mga bagyo. Ang aking mga plano ay higit sa iyong mga plano. Ang aking mga kaisipan ay walang hanggan, at sila ay magdadala sa iyo sa isang destinasyon ng kapayapaan at ligtas na kasaganaan. Ang buhay ay maaaring magdala ng mga hamon, ngunit kung haharapin mo ang mga ito ng may pananampalataya at pag-asa, magbabago ang iyong buhay. Hanapin mo ako sa umaga, sa buong araw, at bago ka matulog. Lumuhod ka sa akin dahil pinapahalagahan ko ang iyong tapat na titig. Maaring hindi mo ito makita ngayon, ngunit nagagalak ang kalangitan kapag bumubukas ang iyong mga labi sa papuri. At kapag nanalangin ka ng may pananampalataya, humihiling ng proteksyon mula sa mga sakit at pandemya para sa iyong pamilya, kapag nanalangin ka ng may kumpiyansa na hindi sila pababayaan, pakinggan mo ang aking tugon.
Sinasabi ko sa iyo muli, kahit na ang buong mundo ay magpabaya sa iyo, hindi kita iiwan. Kahit na ang mga nag-aangking mahal ka ay mabigo sa iyo, mahal kita ng higit sa kanila. Hindi ako nagsisinungaling. Hindi kita bibigin. Ang iyong pamilya, ang iyong hinaharap, at ang iyong kalusugan ay nasa aking mga kamay. Pahalagahan mo, ingatan, at huwag ipagsapalaran ang iyong mga pagpapala. Kung ikaw ay tapat sa maliliit na bagay, kung aalagaan mo ang ibinibigay ko sa iyo sa panahon ng pangangailangan, ipinapangako ng aking salita na ang iyong mga pagpapala ay dadami at bibigyan kita ng mas mahalaga at walang hanggang mga kaloob. Mahal mo ako at ikaw ay pinagpala at patuloy na pagpapalain. Ang iyong walang pag-aalinlanganang pananampalataya ay naglagay sa iyo sa tamang landas. Nasa tamang direksyon ka at nais kong makita kang magpatuloy. Ituon mo ang iyong pansin sa aking mga utos, at hayaang palaging punuin ng aking salita ang iyong pagkatao. Ang iyong paglalakbay ay naging hamon, at ginamit mo ang iyong buong lakas upang baguhin ang iyong landas, pinapayagan ang isang banal na hangin na punuin ang iyong mga layag. Dahil sa iyong pagbabago ng ugali at ang iyong pagnanais para sa pagbabago, narito ako upang pagpalain ka ng higit pa sa karaniwan. Ang mga salitang naririnig mo ay pinagmumulan ng buhay. Ito ay aking paraan ng pagpapakita ng aking pag-ibig at paghawak sa iyong kamay upang ikaw ay magtagumpay sa lahat ng iyong mga laban. Pinagpapala kita ng karunungan, pinalalawak ang iyong pag-unawa, binabago ang iyong karakter, at binibigyan ka ng dakilang pagtitiis. Binabago ko ang bawat aspeto ng iyong buhay. Ang aking espiritu ay bumabalot sa iyo mula ulo hanggang paa. Hindi ka nalalakad patungo sa pagkakamali, ni hindi mo na naisin ang magkasala. Hindi ka na magiging marupok sa mga tukso na minsang umalipin sa iyo. Binibigyan kita ng lakas upang makalaya sa mga gawi na nagbuklod sa iyong isipan.
Mula ngayon, magpupokus ka sa kabutihan, kagandahan, kadalisayan, at katarungan. Hindi ka nasusuko sa tukso ng pakikinig, pagsasalita, pagbabasa, o pagbabahagi ng paninirang puri at kasinungalingan na nagpaparumi sa iyong isipan at nagpapahina sa iyong puso. Magugulat ka kung gaano kalaki ang pagbabago mo at kung gaano ka pinagpala ngayon. Ang mga tao sa paligid mo ay rerespetuhin ka, makakalimutan ang iyong mga nakaraang pagkakamali, at patatawarin ka sa mga nagawang kasalanan. Nagbubuhos ako ng masaganang biyaya sa iyong kaluluwa, at mula ngayon, magbubukas ang mga bagong pintuan na magdadala ng kabuhayan at kasaganaan sa iyong pamilya. Hinuhubog ko ang isang bagong landas para sa iyo, malaya sa mga takot at tensyon na dulot ng iyong mga nakaraang pagkakamali. Mamumuhay ka ng payapa, nakalubog sa katahimikan, walang takot o bangungot. Ang aking dugo ay nagpalaya sa iyo. Walang makakasakit sa iyo ng mga kasinungalingan, salamangka, o mga mensahe ng kadiliman. Ikaw ay dalisay sa espiritu, kaluluwa, labi, isipan, at puso. Ito ang gantimpala ko sa mga hindi nag-aalinlangan sa pagbabahagi ng aking salita, sa mga nagsisisi sa kanilang mga pagkakamali, tumatanggap ng aking kapatawaran, pumipili na makinig sa akin, at lumalapit sa aking presensya araw-araw upang makatanggap ng aking biyaya. Mahal kita, mamumuhay ka pa, at patuloy kang lalaban. Ikaw at ang iyong pamilya ay nasa aking mga kamay, at ako ang may huling salita. Ang iyong misyon ay magpatuloy sa kabila ng lahat ng iyong pinagdaanan, itaas ang iyong ulo, pinapanatili ang iyong dignidad. Huwag yumuko sa mga kaaway na nagnanais na hiyain ka. Kilalanin mo ako bilang tanging soberanong Diyos, ang iyong Hari, Panginoon, at Ama sa Langit. Isang dagat ng mga hamon ang nasa harapan mo, nagbabantang lunurin ka, ngunit maniwala ka sa aking kapangyarihan at lumakad ng matatag sa mga alon ng alitan. Hindi ka lulubog o malulunod. Ang aking kamay ay palaging handang sagipin ka kahit na kapag napapalibutan ka ng pagdududa, hawakan mo ng mahigpit ang aking kamay.
Maari mo akong asahan, narito ako sa iyong tabi. Palaging may tiwala na lumapit sa akin, alam na hindi kita tatanggihan. Ililigtas kita sa iyong mga problema, at tutulungan kang sumulong patungo sa tagumpay kahit na kailangan mong lumakad laban sa mga malalakas na hangin. Mahal kita at pinupuno kita ng lakas ng loob at determinasyon. Wala kang dapat ikatakot, mayroon kang aking biyaya at pabor. Ang iyong tagumpay ay bahagi ng aking mga plano. Lumakad tulad ng isang matagumpay na mandirigma, hindi ka mahina, malakas ka. Hindi ka nag-iisa, narito ako kasama mo, itinatayo ka bilang isang halimbawa sa harap ng iyong pamilya at mga kaibigan. Amen.